Posible pong makulong ang mga individual na maglalagay po ng maling impormasyon sa kanilang SIM registration. Ito ang ibinabala ng National Telecommunications Commission o NTC sa laging handa public press briefing kasunod ng kumakalat na issue na tinanggap ng SIM enrollment system ang larawan ng isang unggoy. Ayon kay NTC Deputy Commissioner Attorney John Paulo Salvahan, ipinag-utos na rin nila ng NTC sa mga telco firm na magsumite ng datos kung mayroong kaparehong insidente sa kahina-hinalang registration. Bumuo na rin ang ahensya ng Technical Working Group para palakasin pa ang probisyon ng nasabing batas.
Padala po kami sa telcos ng memorandum, no, nanghihingi po kami ng mga datos sa kanila to verify kung may mga nakalusot nga po na ganong mga fraudulent or fictitious registration. At yun naman pong mga steps po na gagawin po nila to enhance their SIM registration process. Yan po yung kasama po sa pinagpupulungan po ng technical working group, paano po na nila maiwasan o mabawasan na po yung ganyan pong klase ng mga submission of fake or fictitious registrations.
Si NTC Deputy Commissioner Attorney John Paulo Salvahan nabatid na mahaharap sa 6 na buwan hanggang sa 3 taong pagkakakulong na may multang 100,000 hanggang 300,000 pesos ang mga individual na maglalagay ng maling detalye sa registration.